Sa skateboarding, muling humarap sa publiko ang skateboarder star na si Margielyn Didal at nagbigay ng pahayag sa natamo niyang injury simula pa noong twenty twenty-two. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Matapos marepresenta ang bansa sa nakaraang Tokyo Olympics, kadikit na ng sport na skateboarding sa bansa ang pangalang Margielyn Didal. Sa murang edad kasi ilang medalya na ang naibulsa at naiuwi niya mula sa pagsali sa iba't ibang prestihiyosong skates events. Ngunit taong twenty twenty-two na magtamo ng injury si Didal na nagresulta sa ilang taong pagpapagaling at paglaktaw sa mga nakatakda ng kompetisyon. Ngayong taon muling humarap sa publiko ang twenty-five-year-old star at sinabing mas maayos na ang kalagayan niya ngayon. Binigyan din niya rin na malaki ang naitulong ng kanyang pamilya, kaibigan at taga-suporta sa kanyang recovery.
Getting better, and just recent trip with Coach Ant in Bangkok felt be- better than like early this year. So way better for sure.
Dahil sa inspirasyon na hatid sa mga Pilipino, si Margielyn din ang tampok sa bagong documentary film na pinamagatang Beyond the Board kasama ang coach niya na si Danny Bautista. Para kay Coach Danny, malaki nang naging progreso ng skateboarding sa bansa dahil na rin sa ipinamalas na galing ni Margielyn.
Yeah, there's still a long way to go, but, but uh, like because of all this, you know, it's, it's going to that direction. But there's, there's a long way to go.
Isang buwan naman bago ang nalalapit na Paris Olympics, buong pusong suportado ni Margielyn ang mga atletang pasok na sa prestihiyosong Olimpiada.
Lahat ng uh, Filipino athletes na nakakuha ng ticket for Paris Olympic, sayang hindi ko kayo masasabayan this time. Hopefully next time or ayun, good luck sa lahat and ingat kayo palagi.
Bernadette Tinoy para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.